Ayoko na. Hindi naman umuusad. Wala naman nangyayari sa mga pinaghihirapan ko. Hindi wow! Ganito kasi yun, Mars. Eh bakit ka ba dyan napipressure? Hindi naman kontesan to para makipaghabulan ka. Para ma-worry ka na hindi pa umuusad or nagwo-work. Malay mo hindi mo pa oras. Masyado kang excited. Sa buhay, paghihirapan mo muna ng bongga bago ka makarating sa tuktok. Walang shortcut, Mars. At hindi ito pa-contest. Take it easy. Take it slowly. Huwag mong isipin ang iba. Kasi nakita mo yung mga videos niya, maraming views. Nakita mo yung page niya, ang bilis niyang makarami ng followers. So ngayon, iniisip mo, bakit ako, bakit ako? Ganito, ganyan. Kasi nga, pinagkukumpara mo yung sarili mo sa iba. Just be happy for them kung mabilis silang naka-reach ng 100,000 followers, million followers, because nakatadhana sa kanila yun. Baka ikaw na yung susunod. Kaya be grateful, be thankful, para mas lalo kang paulanan ng biyaya. Malay mo bukas, ikaw na pala yung susunod. We never know. Kaya stop comparing yourself to others kasi hindi siya nakakatulong. Nakaka-stress. Pag ba ikaw ay tumigil, may mangyayari ba? Wala. Kapag ba ikaw ay tumigil, dadami ang followers mo? Hindi. Kapag ba ikaw ay titigil, dadami ang views mo? Wala. Kasi tumigil ka, hindi ka nagpatuloy. Kaya keep going no matter what. Because I believe in you. I believe in your talent. May talent ka, Mars. Gamitin mo yan. Sit back and relax. One day, you will get there. You just have to be patient. Char! <laughs> Wala kayo sa buhay niyo, mga dipong.